Hindi lahat ng posisyon sa pagtulog ay ligtas. Alamin kung ano ang mapanganib paglampas animnapu. Mga ka-wisdom, alam nyo ba, bawat gabi, habang tulog tayo, may mga bagay na tahimik na nangyayari sa ating katawan. Mga bagay na hindi natin nararamdaman, pero unti-unting nakaapekto sa ating kalusugan. May mga gabi na parang ang sarap ng tulog, pero paggising mo, ang unang bungad, masakit ang batok, masakit ang likod, at minsan pa nga parang mas hapo ka pa kaysa nung humiga ka. Madalas, sinisisi natin ang kutson, unan, o edad. Sasabihin natin, eh, normal na ito. Matanda na kasi ako. Pero ang hindi natin alam, baka ang posisyon ng pagtulog natin ang tunay na dahilan. Kasi habang tumatanda, nagbabago ang katawan. Lumalambot ang mga kalamnan, humihina ang sirkulasyon, at nagiging mas sensitibo ang mga buto't kasukasuan. Kaya ang paraan ng pagtulog na komportable noon ay posibleng delikado na ngayon. Sa video na ito, pag-uusapan natin ang limang sleeping positions na dapat iwasan paglampas sa animnapu. Hindi para takutin ka, kundi para tulungan kang matulog ng mas ligtas, mas maayos, at mas mahimbing. Kaya kung gusto mong gumising na magaan ang katawan, malinaw ang isipan, at malakas ang puso, manatili ka hanggang dulo. Dahil ang mga tips na ito ay simple lang, pero maaaring magligtas ng iyong kalusugan at posibleng magpahaba pa ng iyong buhay. Number one, ang flat back position o nakahiga ng diretso na walang suporta. Marami ang naniniwala na ito ang pinakamagandang posisyon. Mas maganda pag diretso ang likod, sabi nila. Pero hindi alam ng karamihan, ito pala ang pinakamahirap para sa mga senior. Kapag flat kang nakahiga, ang dila mo ay unti-unting bumabagsak paatras, humaharang sa daanan ng hangin. Kaya kung minsan may naririnig kang prrk o snore habang natutulog ka, ibig sabihin, nahihirapan kang huminga habang tulog.
Kapag mahina na ang paghinga, mas kakaunting oxygen ang pumapasok sa katawan. Ang puso mo, pinipilit pa ring magtrabaho kahit tulog ka. At pagpaulit-ulit itong nangyayari gabi-gabi, doon nagsisimula ang mga problema sa puso at daluyan ng dugo. Kaya kung mapapansin mong madalas kang sumisinghot o naghahabol ng hininga habang natutulog, baka ito na yung senyales na kailangan mo nang baguhin ang iyong posisyon. Gawin ito. Maglagay ng maliit na unan sa ilalim ng tuhod para maibalik ang natural na kurba ng likod. Bahagyang itaas ang ulo gamit ang wedge pillow o extra cushion. Simple lang, pero mararamdaman mo mas gaan, mas ginhawa, mas himbing. Number two, ang sobrang higpit na fetal position o yakap-yakap ang tuhod. Pamilyar, hindi ba? Karamihan sa atin, lalo na noong bata pa, ganito matulog. Nakabaluktot, yakap-yakap ang tuhod, parang sanggol sa sinapupunan. Comforting. Oo, pero para sa matatanda, may kapalit ito. Kapag sobrang higpit ng pagkakayuko mo, napipiga ang baga at dibdib, nagiging mababaw ang paghinga. Hindi nakakapasok ng sapat na oxygen sa dugo, kaya paggising mo, parang lutang o mabigat ang ulo. Araw-araw mong ginagawa, taon-taon. Unti-unting nasasanay ang katawan sa baluktot na porma. Ang gulugod mo, imbes na tuwid, nagiging kuba. At kapag nagpatuloy ito, pwedeng maging sanhi ng mahina ang balanse, pananakit ng batok, at hirap huminga. Solusyon, hindi mo kailangang itigil agad. Unti-unti lang, i-relax ang pagkakayakap. Gamitin ang body pillow o mahaba at malambot na unan para may suporta sa harapan. Buksan ng kaunti ang damit sa dibdib, hayaang makapag-expand ang lungs. Makakatulong ito hindi lang sa tulog mo, kundi pati sa postura at paghinga.
Number three, ang tulog na nakadapa o stomach sleeping. Ito ang isa sa pinakadelikado para sa mga lampas sixty. Maraming sanay dito kasi komportable daw. Pero sa totoo lang, ito ang tulog na sumisira sa leeg at spine mo. Kapag nakadapa ka, napipilipit ang leeg mo sa isang side buong magdamag. Isipin mo, anim hanggang walong oras kang nakatwist ang leeg. Kahit anong edad, masakit yan. Lalo na kung may arthritis o osteoporosis ka na. Ang mga ugat sa leeg ay naiipit, kaya pagbangon mo, masakit ang ulo, naninigas ang batok, at minsan may tusok-tusok sa braso. Dagdag pa diyan, kapag nakadapa, bumabagsak ang tiyan at likod, na nagiging dahilan ng spinal misalignment. Gawin ito, sanayin ang sarili na matulog ng nakatagilid. Maglagay ng unan sa pagitan ng tuhod para stable ang posisyon. Kung hirap mag-adjust, lagyan ng maliit na unan sa tiyan para parang nakadapa pa rin, pero ligtas sa leeg at likod. Unti-unti, mapapansin mong mas madali kang huminga at pagbangon mo, wala nang sakit sa batok o likod. Pang-apat, ang reclined sitting position, tulog sa upuan o semi-upo sa kama. Lalo na sa mga may acid reflux o baradong ilong, madalas natutulog sa recliner o semi-upo sa kama. Sa unang linggo, okay. Nakakagaan ng tiyan. Pero kapag araw-araw, taon-taon, nag-iipon ito ng problema. Kapag natutulog ka sa posisyong nakaupo, naiipit ang dibdib, humihina ang sirkulasyon, at hindi nakaka-relax ang likod. Ang mga ugat sa binti ay hindi nakakaikot ng maayos, kaya madaling mamanas, mangalay, at sumakit ang tuhod o talampakan. Solusyon: kung gusto mo talagang medyo nakataas ang ulo, gumamit ng wedge pillow o adjustable bed.
Sa ganitong paraan, nakahiga ka pa rin sa natural na hugis ng katawan mo. Mahalaga, ang leeg, balikat at likod ay dapat nakasuporta ng pantay. Kung hindi, mapapansin mo lalong sumasakit ang likod at humihina ang paghinga mo sa gabi. Panglima, ang unsupported back sleeping o nakahiga pero walang suporta sa likod o neck. Ito ang madalas na sinasabi ng iba na pinaka-natural. Pero sa totoo lang, ito rin ang isa sa pinakamapanganib sa spine. Kapag walang unan sa ilalim ng tuhod o leeg, lumulubog ang balakang, napipilit ang gulugod, at nagkakaroon ng tinatawag na pressure point sa likod. Kaya kahit buong gabi kang natulog, paggising mo, parang pagod ka pa rin. Parang may bigat sa baywang at balikat. Solusyon, gumamit ng dalawang unan, isa sa ulo, isa sa ilalim ng tuhod. Sa ganitong paraan, maibabalik mo ang natural na kurba ng spine. Mas maayos ang sirkulasyon, mas madali kang makatulog, at paggising mo, magaan ang katawan, presko ang pakiramdam. Kaya mga kawisdom, tandaan ninyo, ang pagtulog ay hindi lang tungkol sa oras, kundi sa paraan. Ang bawat posisyon ay may epekto sa paghinga, sa puso, sa dugo, at sa buto mo. Pero ang maganda, madali itong baguhin. Hindi kailangan ng mamahaling kutsyon o gamot. Kadalasan, unan lang, tamang posisyon, at kaunting awareness. Iyon na ang susi para sa mas ligtas, mas himbing, at mas mahabang buhay. Kaya bago ka matulog ngayong gabi, tanungin mo ang sarili mo, komportable ba ang katawan ko? Nakakahinga ba ako ng malalim? Nakaka-relax ba talaga ako o sanay lang ako sa posisyong to?
Dahil minsan, hindi mo kailangang gumastos ng malaki para gumanda ang kalusugan mo. Kailangan mo lang matulog ng tama. Salamat sa panonood, mga ka-wisdom. Kung may natutunan ka, i-comment mo ang number ng sleeping position na pinaka nakarelate ka. At huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-share para mas marami pa tayong matulungan, lalo na ang mga lolo't lola natin na gustong manatiling malusog at masigla. Hanggang sa susunod nating usapan, matulog ng tama para magising ng mas malakas, mas masaya, at mas mahabang buhay. Maraming salamat po sa inyong panonood. Sana ay may napulot kayong aral at inspirasyon. Huwag kalimutang mag-subscribe at samahan kami muli sa susunod na video.